Ito kasi namin sa labas, hindi, hindi rin masusunod to.
Ewan ko nga, dapat doon yan eh. Tabi, tabi, tabi. Ba't, bakit hanggang dito lang? Bakit? Bakit hinarang dito?
Sir, kasi yung naghawak kasi sa amin, sir, sabi hanggang dito lang daw po.
Hindi, hanggang dito yan. Kasama yan dito.
Sabi sa amin kasi, sige, okay lang naman, i-open na sana namin, sir, kaya pinarahan namin ang motor. Sabi ni sir, okay na daw yun.
Hindi, lahat naman ng ano natin hanggang dito eh.
I-open namin, sir.
Oo.